Ang unang liham ni Petro mula sa ibang bansa ay dumating. Ang mailman na regular na nangangatawanan ay nagkasya sa maliit na entrada na siya mismong nagbigay ng sulat sa ginang. Binasa agad ni Emily ang liham ng asawa matapos makaalis ang tagahatid ng sulat. Darling Emily, kumusta na ang mahal ko? Regular ka bang nagpapacheck up sa doktora? Ikaw ba ay nakakainom ng mga vitamins na para sa kalusugan mo at ng baby? Hindi mo ba ako namimiss, mahal? Ako rito ay miss na miss na kita. Kung maaari nga lang ay nais ko nang umuwi dyan. Pero hindi naman maaari dahil baka kasuhan ako ng employer namin dito. Kaya ako ay magtitiis kahit pa nga napakainit ng klima rito. Sa isang linggo nga ay baka pupunta kami sa beach dito para naman magpalamig kahit paano. Huwag kang mag-alala dahil hindi ako magchichicks doon. Kami mga taga-ususan ay behave na behave dito, mahal. Siya nga pala, magpapadala ako ng pera sa susunod na buwan para panggastos mo sa panganganak at para rin sa pambayad natin sa utang sa tindahan. Sabihin mo nga pala kay Aling Maria na huwag mag-alala dahil babayaran natin lahat ang mga nakuha natin sa kanyang sari-sari store. Bilang pangwakas ay sabihin mo kay Inday na bilin kong lagi kang ipagluto ng masarap. Mahal na mahal kita at ayokong mamayat ka hanggang sa muli kong pagsulat. Nagmamahal, Petro. P.S. Marami pa bang daga sa atin? Sana dalawa ang pusa mo. Natatawa si Emily habang nakatunghay pa rin sa sulat ng asawa. Ang lokong mister ko at isinisingit pa rin ng sense of humor kahit nangungulila sa ibang bansa. Pero hindi pa rin maitago na mahal na mahal ako, sabi niya sa sarili. Masuyo niyang hinalikan ang sulat at saka tiniklop iyon at itinago. Nakangiting tinungo niya ang lalagyan ng kanilang munting cassette radio. Hinanap niya sa bunton ng mga tapes ang awiting alam niyang ginawang katatawanan ni Petro sa huling bahagi ng sulat. Natagpuan naman agad niya. Awit iyon ng Boji Laws of Gravity. Pinatugtog niya iyon at nilakasan sa bahaging paborito niya. Sana dalawa ang puso ko. Hindi na sana nalilito kung sino sa inyo o sana dalawa ang puso ko. Sana dalawa ang pusa mo, sabi ni Petro sa sulat. Marahil ay ako lang natatawa sa sense of humor mo, Petro. But that is alright. Ang importante ay napapatawa mo ako, mahal ko. Usal ni Emily sa sarili. Tumingin siya sa wall clock at nakita niyang isang oras na lamang at magkaka-brown out na naman sa kanilang lugar. Binuksan niya ang black and white TV at nanood ng sinusubaybayan niyang palabas. Sa pagitan ng commercial break ay hindi niya nakaligtaang isipin na kontento na rin siya sa kanyang buhay kahit hindi sila mayaman ni Petro. Sa pagsisikap ng kanyang asawa ay naipundar siya nito ng mga simpleng kaligayahan sa buhay gaya ng TV set at ng munting cassette radio. Pagbalik ni Petro sa Pilipinas ay pabibili naman siya ng washing machine at rice cooker at turbo broiler, sabi pa ni Emily sa sarili. At manonood na silang mag-asawa ng sine, magsha-shopping at kakain sa naglalakihang shopping mall sa Metro Manila. Naisip pa ng ginang.
Natural na ibinalita rin ni Emily kay Inday ang pagsulat ni Pedro, pati na ang bilin nito sa katulong na laging sasarapan ng mga niluluto. Tawa ng tawa rin si Inday nang malaman ang tungkol sa dalawang pusa. Sana Ate Emily, magkaasawa na rin ako ng gaya ni Kuya Pedro na bukod sa maalalahanin ay responsable pa. 4 na taon lang at wala na ako sa kalendaryo. Sa direktoryo ng telepono na lang makikita ang edad ko. Napangiti si Emily. Huwag kang mag-alala. Pasasaan ba't makikita mo rin ang lalaking laan sa'yo, Inday? Ayon sa nabasa ko, wala raw taong itinakdang hindi magkaasawa. Kung may mga taong tumatandang binata o dalaga, yun ay sa kagustuhan na rin nila. Ay ako ho ay ayokong tumandang dalaga, ate. Kaya nga dapat pala idilat kong mabuti ang aking mata sa paghanap ng aking mapapangasawa. Malay natin kung nasa tabi-tabi lang pala. Sa araw-araw ko lang maliligo, Inday. Si Ate Emily naman, minsan pang nagkatawanan ang dalawa. Si Gilbert ay ginulang mga sumunod na araw sa pagpipinta at sa pag-isip na lumalabo niyang pagtingin kay Lorena. Ang dapat na panununuyo niya rito o kaya ang pagtawag man lang sa telepono ay hindi niya isinagawa. Katwiran niya ay hindi pa rin niya natagpuan ang kanyang damdamin. Kaysa patuloy na dayain ng dalaga, ay mas mabuti ng this early ay mabisto siya nito. Gayunpaman kung sa anumang sandali ay ma-realize niyang iniibig pa rin pala niya si Lorena, ay agad niya itong pupuntahan at aalayan ng tunay na pagmamahal. Mas mainam ito kaysa pilitin niya ang sarili na mahalin na si Lorena. Naisip niya, wala nang dadaig sa isang relasyong nakabase sa katapatan, kanyang naunawaan. Ang inaalala lang niya ngayon ay ang magiging reaksyon ni Lorena. Ang dalaga na tunay na umiibig sa kanya ay walang dudang nasasaktan sa kanyang pagkukulang. Paano kung bigla na lang itong susugod at tatarayan siya? Wala kang kwentang lalaki, Gilbert. Ano ang akala mo sa akin? Babaeng cheap na pwedeng basta na lang kalimutan. Na matapos mong i-date sina at halikan at yakapin, ay basta mo na lang ibabasura sa isang tabi. Napalunok siya sa naturang senaryo. Hindi pa naman siya sanay na tinatarayan. Pero naisip din niya ang isa pang posibleng reaksyon ni Lorena. Baka dahil sa laki ng pag-ibig nito sa kanya, ay dumating itong luhaan at nagmamakaawa. Gilbert, darling, maawa ka sa akin. I love you very much at ikamamatay ko ang pagkalas mo sa ating pag-ibig. Please, Gilbert, huwag mo naman akong ganituhin. Muli siyang napalunok. Hindi pa naman din siya sanay sa mga babaeng umiiyak sa kanya. Baka sa awa niya ay mapilitan na siyang tanggapin ito. At iyon ay masama. Walang magandang ibubunga ang isang relasyong nakuha sa pilit. Alam niya. Nagmalaki rin pala si Lorena sa kanya. Naisip ni Gilbert. Kahit minsan hindi na ito tumawag sa telepono, mulang magtampo ito sa kanya. Mataas din ang pride ng dalaga kung gayon. Hindi ito ang tipo ng babaeng manghahabol ng lalaki. Bilang lalaki ay nahihiya siya kay Lorena at sa pamilya nito. Kasi hindi niya napanindigan ang damdamin niya rito. Pinaibig niya at binigo ang isang matinong babae. Alam niya. Ang dapat pala iwasan na niya ang lugar ni Lorena. Hindi dapat na magkita pa sila ng mga kaanak ng dalaga.
Ano kaya kung formal na siyang humingi ng breakup kay Lorena? Kanyang naisip. Sa gayon ay hindi na ito aasa pa at siya man ay mapapanatag na. Ang formal break ay nangangahulugan ng katapusan ng paghihirap ng kanilang kalooban. Ang kaso nga ay wala siyang lakas ng loob na isagawa ang naisip. Unang-una, walang kasalanan si Lorena para i-break. Pangalawa, nakakatawa nga ng isang lalaking tulad nila ay biglang umatras at nagbago ang isip. Bahala na. Kay sera-sera na lang. Kanyang naisip. Kung ano ang mangyayari, mangyayari. Whatever will be, will be. Sabi nga ng kanta. Sa kabila ng magulong love life ay natapos naman ni Gilbert ang 16 na paintings para sa kanyang one-man show sa Mega Mall. Tinatampukan iyon ng tatlong tema. Nature, kung saan nagpinta siya ng mga gubat, bundok, punong kahoy at tubigan. Nude, kung saan ipininta niya ang iba't ibang anyo ng katawang hubad ng babae. Pregnant, kung saan nagpinta siya ng mga buntis na iba't iba ang forma. Naging popular sa mga tao ang exhibit na iyon, lalo na ang kalipunan ng mga paintings niya ng mga hubad at mga buntis. Lihim siya nagpapasalamat kina Lorena at Emily sa pagbibigay sa kanya ng inspirasyon ng kasalukuyang ginagawa niyang naturang mga likhang sining. Ang Mega Mall ay madaling marating mula sa Ususan. Sa loob ng isang oras ay naroon ka na. Sina Emily at Inday ay nagkayayang manood ng sine sa Mega Mall. Mula sa entrada 1:30 ay nagtricycle sila saka sumakay ng pampasaherong jeepney hanggang Pasig. Isa pang sakay ay narating na nila ang Mega Mall. Umandar ang pagiging matakaw ng buntis. Pagdating sa mall ay kumain agad sila ni Inday ng siomai at iced tea. Isa iyon sa mga dahilan kung bakit nawiwili silang pumunta sa lugar na iyon. Ang mga pagkain ay affordable kaya ng bulsa. Sa third floor ay naganyak sina Emily at Inday na makitingin sa art exhibit. Katulad ng iba ay natuwa sila nang makita ang mga painting na naglalarawan sa mga buntis at iba't ibang pwesto at gawain. Teka Inday, parang kilala ko ito ah. Tingnan mo ang damit at ang mukha. Di ba parang kahawig ko? Excited si Emily. Ay oho nga ate Emily. Pagsang-ayon ng katulong, ito ho ang polka dot maternity dress na paborito ninyong isuot. Kinabahan si Emily. Hindi kaya gawa ito ni Gilbert? Kasunod na yun ay hinanap nila sa mga canvas ang pangalan ng may likha sa naturang paintings. Ay si Gilbert nga, Ate Emily. Heto oh, Gilbert ang nakalagay. Unang nakita ni Inday ay nakapirmang pangalan. Napabuntong hininga si Emily nakangiti. Wala akong kaalam-alam, eh ginuhit pala ako ni Gilbert. Narito kaya ho siya ate? Sinong siya? Si Gilbert ho. Kanya pala itong lahat ng painting dito. Marahil narito siya, di ba ho? Iginala ni Inday ang tingin sa lugar na puno ng tao. Sinuyo din ng tingin ni Emily ang paligid. Nagulat pa sila nang may bumati. Hi, mabuti naman at naligaw kayo rito, Emily, Inday. Si Gilbert ang binatang pintor ay nasa tabi na pala at matamis na nakangiti. Ay si Gilbert ate, narito nga si Gilbert.
Parang movie fan na labis na excited si Inday. Si Emily na humahanga rin sa binatang kapitbahay ay pinigil ang sarili. Ikaw ha, Gilbert, wala kang kabali-balita sa atin na may exhibit ka pala rito. Kung ipinaalam mo sa ususan, sana narito rin ang mga taga roon sa atin. Ngumiti si Gilbert, siguro ay mababalitaan din nila iyon. May mga pabalita naman sa dyaryo. Isinali mo pa si Ate Emily ha, Gilbert, ang pilyo mo. Kinantsawan ni Inday ang pintor. Napakamot sa ulo si Gilbert. Nakita niyo pala. Kuwan ginawa ko lang ito mula sa aking imahinasyon. Hindi ko nga akalaing lalabas na kamukha pa rin ni Emily. Emily, sorry kung na-offend kita ha. Hindi ko sinasadya. Nakatingin sila sa painting habang nagpapaliwanag kay Emily ang binata. Tinapik ni Emily si Gilbert. Wala iyon. Ang ganda nga riyan eh. Pati design ng damit ko nakuha mo. At least ay napasama ko sa exhibit. Si Emily sa painting ay nakalarawang nakaupo sa silyang tumba-tumba habang nagpapalamig sa lilim ng punong kawayan sa tabing ilog. Ang isang kamay ay nakapatong sa buntis na tiyan habang ang isa pa ay may tangang pamaypay. Nakaside view ang likhang sining at full shot ang pagkakalarawan kay Emily. Ang taba-taba ko na pala, ano Inday? Tingnan mo nga ang mga hita at balikat. Ang lalaki, itinuro ni Emily ang sarili sa painting na may pamagat na "Coming soon." Sumabad si Gilbert. Pero maganda pa rin kahit mataba. Nag-blush si Emily. Yun ang unang papuring narinig niya sa ibang tao sa loob ng maraming buwan. Makikipagmuntahan pa sana si Gilbert sa dalawang kapitbahay, pero nalapitan na ito ng mga kadalagahang pawang klas. Nagpapirma ng autograph kay Gilbert ang mga ito. Inusyoso pa nina Emily at Inday ang iba pang iginuhit ni Gilbert. Nakita nila ang mga punong kahoy at ang mga bundok at sapa. Napagmasdan nila ang nude paintings. Bumulong kay Emily ang katulong. Ate, siguro ang model dito ni Gilbert ay yung girlfriend niya, ano? Hindi naman marahil. Tugon ni Emily sa masyosang katulong. Tingin ko sa girlfriend ni Gilbert ay sosyal at mahinhin. Palagay ko ay hindi siya magpupost ng hubad, Inday. Si Lorena ay nakikita na nina Emily noong nagpapasyal pa ito kay Gilbert sa Entrada Uno Media. Pero matagal-tagal na rin hindi nagpupunta kina Gilbert si Lorena, ano Inday? Sabi ni Emily. Oo nga ho, Ate Emily. Baka ho nag-break na sila. Napangisi si Emily. Pinagchichismisan ba lang natin yung dalawa. Sana nga ho ay nag-break na sila. Para naman mapansin ako ni Gilbert, ate. Napahagalpak ng tawa ang buntis. Napatingin tuloy ang mga katabing nanonood sa eksena. Lumayo na sila sa lugar na iyon at nagtuloy na sa panonood ng sine. Ang exhibit ni Gilbert ay naging matagumpay. Ang 14 sa 16 niyang likha ay naipagbili niya sa hindi biro-birong presyo. Ang dalawa pang painting ay sadya niyang itinabi para sa personal niyang collection. Isa sa mga painting ay ang buntis na nagpapalamig sa tabing ilog. Ang isa pa ay ang hubad na dalagang nakatiklod sa viewer habang nagkakamot ng kaliwang pigi. Kabilang ang dalawang painting na yun sa heavy favorite ng mga art investors pero tinanggihang ipagbili ng binata. May hatid na kakaibang personal glory sa kanyang dalawang obra na hindi kayang tumbasan ng salapi.
Ang tiyo Celso ni Gilbert ay tuwang-tuwa sa tagumpay ng pamangkin. Nagbunga rin ang maraming oras mong pagpipinta sa terrace ko ha, Gilbert. At biruin mo, iilang taon ka pa lang sa pagpipinta ay marami ka nang nilampasang pintor. Ang magtiyuhin na nasa isang coffee shop sa Ermita. Katatapos lang magpa-cash ni Gilbert ng tseke sa isang bangko roon. Pero ganito ho yata talaga, tiyong, walang perpektong kaligayahan sa mundo. Impit ang ngiti ng binatang pintor. Si Lorena ba ang pinoproblema mo? Alam ni Mang Celso ang tungkol sa lumabong pag-ibig ni Gilbert kay Lorena. Oh, tagumpay nga ako sa painting pero failure naman ako bilang lalaki. Lumilitaw kung wala akong panindigan kung ang pag-ibig kay Lorena ang pag-uusapan. Lumungkot ang mukha ni Gilbert. Siguro naman ay nakarecover na si Lorena. Ano naman ang gusto niyang mangyari? Kahit hindi mo tiyak ang damdamin mo, ay mahalin mo pa rin siya. Sa tono ay kampi pa si Mang Celso sa pamangking nagtalo Rizal sa pag-ibig. Sana nga ho hindi naman dinibdib ni Lorena ang aming pagkakalayo. Sana nga ho, tiyo. Mabigat ang pusong tinungga ni Gilbert ang mainit na cappuccino. Sa main road na katapat ng Entrada 1 Media, napuna agad ng bagong dating na magtiyuhin ang puting kotseng nakaparada. Parang pamilyar sa akin ang kotseng ito, tiyo. Parang nakita ko na pero di ko naman malaman kung saan. Nakatingin sa sasakyan si Gilbert habang palapit sa entrada. Gilbert, may naghahanap sa'yo. Naroon sa labas ng bahay niyo, naghihintay. Isang binatilyong taga roon ang agad nagbalita sa pintor. Dalawang lalaking maayos ang pananamit. Sakay sila ng kotseng ito, Gilbert. Siguro ay buyer ng painting, Gilbert, sabi ni Mang Celso. Siguro nga ho, tiyo. Nakangiting tugon ng pintor. Pero ang ngiti ay agad naglaho nang mamukha niya ang dalawang lalaking nakatayo sa labas ng kanilang tirahan. At saka niya natiyak kung kanino ang kotse sa labasan. Iyon ay sasakyan nina Lorena. At ang dalawang panauhin nila ay tiyak niyang hindi bibili ng painting. May ibang pakay sa kanya ang ama at kapatid na lalaki ni Lorena. Walang kangiti-ngiti ang dalawang kaanak ng dalaga. Hindi kilala ni Mang Celso ang mga ito. Magandang gabi ho, mga ginoo. Hinihintay niyo raw ang aking pamangkin. Nginitian ni Mang Celso ang dalawa. Hindi mo ba kami ipakikilala sa iyong tiyo, Gilbert? Takli ng ama ni Lorena. Tiyo Celso, sila ho ang ama at kapatid ni Lorena. Kinakalma ni Gilbert ang sarili. Dama niyang may mabigat na sadya ang mga kaharap. Maaari ka ba naming makausap ng sarilian, Gilbert? Muling nagsalita ang ama ni Lorena. Seryoso at walang kangiti-ngiti. Saglit na nagkatingin ng magtiyuhin. Tayo na ho sa loob. Maya-maya anyaya ni Mang Celso. Tumanggi ang ama ni Lorena. Doon ho kami mag-uusap sa may kotse. Neutral ground ho iyon. Kinabahan si Gilbert. Iba talaga ang pakay ng kanyang kausap, alam niya yun. Gayon may wala siyang nagawa kundi magpaunlak. Naiwan ng bahay si Mang Celso. Si Gilbert at ang ama't kapatid ni Lorena ay nagtungo sa labasan sa tabi ng kotseng puti.
Mahina pero matigas ang boses ng ama ni Lorena. Hindi ba nag-usap tayo nun sa bahay? Tinanong kita tungkol sa damdamin mo sa aking anak. Oho, Mr. Versosa. Mahinang tugon ni Gilbert. Ang mga nakaistambay na kabataan sa gawing iyon ay may kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Nagsimulang pawisan si Gilbert. Ang sabi ko pa ay ayaw namin mawasak ang puso ni Lorena. Natatandaan mo. Yes, sir. Ipaalam lang namin sa iyo ang sinapit ni Lorena, Gilbert. Baka sakaling makonsensya ka. May garalgal ang tinig ni Mr. Versosa. May nangyari ho kay Lorena. May kilabot na nadarama si Gilbert. Kung hindi niya ibiniling, huwag ka naming salingin. Kanina pa sana kita ginulping. Sumabad ang kapatid ni Lorena. First love ka ni Lorena. Seryoso ang pag-ibig sa'yo. Na-depress siya ng husto nang baliwalain mo siya. Humina tuloy ang resistensya. Nagkasakit at isinugod namin sa ospital. Umulit ang kanyang heart ailment. Galit na lumuluha ang ama ni Lorena. Napalunok si Gilbert. Jesus, hindi ko ho alam na may sakit sa puso si Lorena. Saan hong ospital? Tinitigan siya ng mag-ama. Titig na nanonood yata sa kanyang pagkatao. Siguro naman ay may time ka bukas ng umaga. Alas 6, Loyola Memorial Park. Nagpapahid ng luha si Mr. Versosa. Naguluhan si Gilbert. Ano ang ibig ninyong sabihin? Naitanong niya. Libing ni Lorena, tugon ng ama. Ang kilabot ay lumukob na sa buong pagkatao ng binata. Hindi na halos niya namalayang nakaalis na ang mga kausap. Sakay ng puting kotse.